Ay, mga kaburaot, oh, yung mga kasama ko, tsaka si pare ko. Oscar! Kaway tayo dyan. Yon, ano masasabi mo ngayon? Naghahalo na yung mga kasama natin.
Ako, okay lang ako. <laughs> Gumagawa ako ng motor. Pasensya na kayo.
Oo nga, eh. Oo nga, oh. Sabi niyo.
Shoutout sa mga gago.
Oh!
<laughs> Mga gago.
Oh! <laughs> Yeah, shout out na daw si ano?
Shout out!
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Arin Bunganga!
Maghahalo,
Maghahalo kami, Arin Bunganga, kahit na ako'y puyat!
Yeah!
Mananaki pa mamaya, Arin Bunganga!
Ayun!
Shout out, Arin Bunganga! Kaya ko kahit puyat, dahil naghahalo! Magnanaki pa mamaya, Arin Bunganga! Garden Bunganga. Masakit sa dibdib. Nagbago ka na.
6 hours later.
Kakatapos lang magkarga, mga kaburaot. Kami ay uuwi na.